Hi guys! So yan, sobrang tagal natin hindi nakakapag-video talaga guys. And syempre, priority pa rin talaga natin itong ating tindahan and yung ating pag-aasikaso sa ating pamilya, sa ating loob ng bahay. So kaya guys, hindi na ako masyadong nakapag-video talaga kasi kulang, kulang, kulang na kulang talaga ako sa oras, lalo na sa pag-i-edit ng ating video. So for today's video guys, ay naisipan ko lang talaga ulit mag-video dahil nga sa sobrang init <laughs> ng panahon ngayon mga kasay. And now, ang struggle talaga namin ngayon dito sa tindahan guys is grabe yung singaw ng ating dito sa loob ng tindahan. Kasi nga guys, meron tayo ditong parang apat na freezer. So may dalawang ice cream, ay may dalawang ice cream akong freezer, isang Ace at isang Selecta. And then meron din tayong upright freezer para sa ating mga yelo. And may isa tayong Condura refrigerator. So yun guys, so grabe yung singaw guys. Kumbaga sa labas, mas doble pa dito yung na-feel kong init. Kasi nga, yung singaw po, yung init ng singaw, ano ba? Basta yun, <laughs> ay sobrang dito umiikot lang sa loob kasi wala nga pong mapaglabasan yung ating tindahan. So yan, kulob na kulob yung ating tindahan and slab po yung ating pinakabubong dito sa ating tindahan. Ayun nga guys, napag-isipan din naman namin kung maglalagay nga kami ng exhaust fan. Kasi nga, iyon yung ilan dun sa naisip namin and sa mga nagsabi din na mas okay yung maglagay kami ng exhaust para makalabas yung singaw o yung mainit na singaw ng ating mga freezer. Pero guys, wala kasi kami mapaglagyan dito sa gawin na to. So yun nga guys, yung banda nga dito is yun yung aming pinakasala. Dito naman sa may likod ay yun yung pinakakwarto. And dito naman sa side na to guys is napakaliit po nung space or yung pagitan ng pader ng aming kapitbahay. So kung dito naman sa harap ng aming tindahan ay medyo ano na siya, hindi ko basta parang hindi siya ganun ka-okay na kung maglalagay kami ng exhaust tapos sa harap namin ilalagay. So yun guys, kaya tiis-tiis na lang muna guys. Naranasan naman namin, nakailang summer na tayo guys na napagdaanan dito sa ating tindahan. Pero ngayong 2024 talaga guys, ang pinakamainit at pinakagrabe yung ating sakripisyo dito <laughs> sa loob ng tindahan. So guys, at kung mapapansin nyo kasi yung aming slab o yung pinakabubong ng aming tindahan or yung buong bahay ay napakababa po kasi. Kaya siguro gano'n na lang din yung singaw na nararanasan namin kasi sobrang baba. Abot talaga namin yung pinaka kisame or pinakabubong nito. So, ayun guys, lumipat kasi kami dito ay talagang ganito na yung naging ayos or gawa ng bahay. So, anyway guys, ayun lang, share ko lang ng kaunti ang ating struggle ngayong tag-init dito sa aming tindahan. Nung nakaraang araw nga guys ay talagang tatlong electric fan na yung gamit namin. Isa dito sa side ko, isa dito sa kabila, and meron kaming stand fan doon sa pinaka likod.
And ayan, ngayon, iniba naman namin ngayon yung pwesto ng mini electric fan natin dito sa tindahan. Ito talaga nakatutok sa ating <laughs> mukha. And yung isa is ganun. So, dito namin inilagay para yung medyo mahangin or ibang medyo hindi ganun kainit yung singaw is mapasok dito sa loob ng tindahan.
So, ayan guys, sobrang dilim dahil pinatay ko po lahat ng ilaw. Ngayon ay binuhay ko na ngayon dito kasi nga alas 5 na ng hapon guys. Yan. Alas 5 na pero grabe pa rin yung init sa ating munting tindahan. So ayan, may mga bote pa tayong ligpitin dyan pero hindi ko pa nga naligpit dahil nga sobrang init pa. Kaya naman guys, ayan ang ating ganap dito sa ating munting tindahan. Ayan, konting update lang kasi medyo matagal na tayong walang upload at walang kaganapan nga dito sa ating tindahan. So, ayan lang guys, thank you for watching. So, ayan guys, pahabol ko lang guys. Ayan, nagbuhay na ako ng mga ilaw dahil nga ngayon ay mag-aalas 6 na ng hapon or ng gabi. So, guys, isama ko lang din sa ating video na dahil nga sa sobrang init ng panahon at sobrang init ng singaw dito sa loob ng tindahan, sana ay wala din talagang masira sa ating mga paninda. Kasi guys, kahit anong mga item dito sa tindahan, kapag, lalo na pagtanghali talaga guys, kapag hinawakan mo ay mararamdaman mo talaga yung init kahit mga shampoo lang yan or yung mga dilata.